Medyo naluluwagan tayo ng konti sa seguridad. Siguro dapat lang dagdagan.
Ito ang napansin ni M M D A General Manager Popoy Lipana sa kanilang pag-iinspeksyon sa Parañaque Integrated Terminal Exchange. Kasama niya ang mga opisyal ng Interior and Local Government Department at Philippine National Police sa pag-iikot. Habang papalapit kasi ang araw ng Pasko, parami ng parami ang tao sa terminal. two point six million ang inaasahang pasahero dito hanggang January five. Kaya ayaw maging kampante ang mga law enforcer pagdating sa seguridad. Dinagdagan pa ang mga security personnel at police assistance desk. Dapat din daw inspeksyonin ang mga bagahe bago sumakay sa bus ang pasahero. Bukod pa ito sa inspeksyon sa mismong entrance ng terminal. Yan ay para di na rin maulit ang walang habas na pagbaril sa dalawang sakay ng isang bus sa Nueva Ecija kamakailan.
That's the plan, sir, and that's uh, actually yung um, gusto natin na mangyari, sir. Uh, na dagdagan yung ating uh, security personnel natin.
We will remind the management, considering na mayroong threat ngayon ng terrorism, siguro dapat uh, konti lang, uh, taasan ng konti yung antas ng kanilang uh, seguridad, especially doon sa mga, mga pasahero na sumasakay.
Samantala, pinayagan na rin ng M M D A ang mga provincial bus na dumaan sa EDSA simula ten P M bukas hanggang January two. Ang mga provincial bus na mula hilagang bahagi ng Luzon ay dapat tapusin ang kanilang biyahe sa Cubao, Quezon City. Ang mga mula naman sa South Luzon ay kailangang mag-terminate ng mga biyahe sa mga bus terminal sa Pasay City. Ito'y para ma-accommodate ang inaasahang dagsa ng mga pasaherong uuwi sa kanilang probinsya ngayong holidays. Fully booked na ang ilang biyahe sa P I T X pa-probinsya, karamihan sa Bicol Region hanggang December thirty. Si Aling Estrella na pauwing Tabaco Albay, magpapareserba sana ng tiket para bumiyahe sa December twenty-seven. Pero ubos na. Aagahan na lang daw niya ang punta sa araw na iyon dahil baka sakaling makakuha pa siya ng bakanteng upuan kung may mag-back out.
Bibili muna akong ticket para pagpunta namin dito, eh wala nang hassle. Ay, sasakay na lang, eh wala daw advance eh.
So, paano kaya yan?
Babalik, pagpunta namin dito, maaga na lang kami pupunta dito para makabili ng ticket.
Buti na lang, January two pa ang uwi ni Fatima sa Masbate kung saan siya nakatira. Ngayon pa lang, nagpapareserba na siya ng ticket. Pero sana lang daw, maayos din ang online booking, lalo na't bumiyahe pa siya mula Valenzuela papuntang P I T X.
Kasi minsan hindi sila active po sa ano eh, sa online. Kaya sana mas ma-improve pa yung ganong experience po.
Reflected real time yung seats, tapos yung payment.
Pinapayuhan ng P I T X management na laging i-check ang website at social media accounts ng P I T X para sa mga pinakahuling update. Agahan din daw ang pagpunta sa terminal sa araw ng biyahe upang di maabala dahil sa dami ng mga tao at haba ng mga pila. Rex Remitio, C N N Philippines.